Ayan, kamusta po mga kaibigan? Kamusta po kayong lahat sa mga kababayan po natin at sa mga kababayan po nating DDS, ah? Da Jiao Ha, Chen Ai Dao Tong Bao Men. Ayan, oh, binati ko na po kayo ng Chinese, ha, mga kaibigan. <laughs> Mga DDS, oh, sa mga DDS po yung pagbati ko ng Chinese. <laughs> Ito po at ating opinyonan po na ang nakikita ko nga, alam niyo yun, hindi po magandang kalagayan ni PRRD, mga kaibigan. At sa tingin ko po ay dapat na po siya munang mag-rest sa mga ganyan <laughs> campaign-campaign. Na atin po munang panoorin at ating opinyonan ng video na to. Ayan, mga kababayan, ha, at ating opinyonan po itong kalagayan ni Digong. Sa tingin ko po kasi talagang ano eh, <laughs> dapat ay mag-refrain na po siya sa pag-a-attend ng mga rallies. <laughs> Kasi nasa advanced age na po siya, mga kaibigan. <laughs> 'Di ba? Meron ng mga health concerns, yang ganyang edad ay ano, decline na po, na-decline na ang physical health. Oh. Yang ganyang pagsapit ng advanced years, eh, ang mga health challenges po niyan, mga kaibigan, ay pwedeng, alam niyo yun, mapasama pagka ganyang na-attend pa ng mga rallies. Kasi yang mga rallies na yan, napakahaba po ng oras diyan na nakatindig, naglalakad, 'di ba? Nag-e-engage sa iba't ibang activities, kamay-kamay, 'di ba? Demanding po 'yan, mga kaibigan. Sa edad ni Digong, napaka-demanding po niyan. Nandiyan yung risk, 'di ba? Laging nandiyan yung complication, yung mapagod siya. O anong tawag dito, expose siya sa mga weather, yan malamig, oh. Sa Hong Kong ngayon malamig, oh.
Puwede siyang magkaroon diyan ng complication pagka talagang hindi siya masyadong sanay diyan at mga older individuals, eh, iba, yung mga health related issues na yan, yung mga arthritis, hypertension, heart condition, 'di ba, yung mga respiratory, oh. Napakahirap po niyan, risky mga kaibigan. Puwedeng mag-lead sa potential severe na alam niyo yun, isang problema. Oh, yung pagka ganyan pating nasama, yung risk ng accident, yung alam niyo yun, 'di ba natutumba na siya dun sa video, oh. Hindi puwedeng ano mga kaibigan, yang elderly mga people ay matumba po. Mahirap po mga kaibigan, 'di ba? Kailangan laging may nakasalo diyan, 'di ba? Yung movement niyan ay, anong tawag dito, difficult na nga po. Difficult na mga kaibigan, yung significant na may mangyari diyan na malaking injury, ma-fracture, naku mga kaibigan. Ang matagal na po gumaling yan sa isang matandang tao, 'di ba? Saka alam niyo yun, ang kailangan din po niya talagang dahilan kung bakit talaga siyang tumigil, dapat na siyang tumigil na. Para sa akin lang, mga kaibigan, yung, alam niyo yun, yung cognitive niya, yung kanyang isip mga kaibigan, 'di ba? Paulit-ulit na, 'di ba? Siguro meron na siyang mental fatigue, 'di ba? May difficulty na siya pag-focus, 'di ba? Eh, hindi natin alam mga kaibigan kung yung mga contradiction niyang mga nakaraan sa mga ano, eh, alam mo yung kasama sa pag-edad niya, oh. Yun yung risk ng, 'di ba, na kanyang pinagdaraanan, oh. Hindi na siya effective communicator at parang kung masabi na lang. <laughs> Oh, 'di ba? Mag-focus na lang siya sa kanyang mga legal responsibilities, yun na lang. Sa bahay na lang siya kung merong mga investigation na <chuckles> dadating sa kanya, dahil dun sa kanyang nakaraang mga alam niyo yun, pinagagawa, ay mas maganda pong dun na lang po siya kaysa mag-engage po sa politics. Yan ang pinakamaganda niyan. O kung meron siyang mga pending legal matters, international court, o <laughs> dahil sa war on drugs, ay domestic concern na lang po yan mga kaibigan. Wag na siyang, anong tawag dito, mag-alala pa kasi mas mga bata sa kanya yung mga kasama niya at siya ay hindi na pwedeng mag-engage sa ganyan mga kaibigan, di ba? Meron ding konting ano yan, eh, di ba? Dapat may pina-prioritize din yung parang mga kasama niya, oh. Sa nakikita ko kasi mga kaibigan, eh, parang nanggagamit lang, eh, ginagamit lang nila, eh, di ba?
Oh, hindi puwede. Saka meron ng ano, meron na kasi ngang alam mo yun, may mga bata ng pamalit sa kanya, yung anak niya, oh, 'di ba? Oh, 'di ba yung anak niya, eh, elderly figure nga si Duterte pero 'di ba, eh, yung younger na ano niya, anak niya, oh, yun ang puwede ba si Pulong at si Baste, oh. 'Di ba hindi na puwede siyang ano, mag-engage nga diyan kasi nga meron na siyang kapalit, eh, meron ng heir. <chuckles> Oh, mag-focus na lang siya kung ano man yung kinakailangan niyang i-continue, kung magbigay siya ng opinyon, pero yung sasama pa siya sa rally, eh, healthcare ano po 'yan mga kaibigan, 'di ba? May healthcare risk. Oh, merong tawag dito, talagang maaring, 'di ba? Maaring may masamang maging epekto sa kanya 'yan mga kaibigan. Ah. Yung kanyang legacy, eh, ano na niya, kumbaga yun na lang ang tutukan niya mga kaibigan. Yun na lang ang tutukan niya. Hayaan niya yung mga anak niya, si Sara Duterte, magtanggol sila ng kanila. <laughs> Oh, magtanggol sila ng kanila para yung legacy niya, yun na lang muna ang tutukan niya. 'Di ba? Kung ano man kunin niyang abogado, kunin niya. O kung magdala siya ng 100 abogado dun sa ICC. Oh, kunin niya 'yan si Belgra, kunin niya 'yang si Panelo, oh, kunin niya 'yang si Bondoc. Masama sila doon. <laughs> Oh, ayan mga kaibigan, dapat mag-refrain na pag-attend-attend ng rally kasi nasa advanced age, declining health. Kita niyo naman matutumba ng mga kaibigan, 'di ba? Meron ng mga younger leaders na younger na anak niya, ang mga anak niya babae si Sara, oh, 'di yan na lang, sila na lang mag-engage, sila na lang mag-defend sa tatay nila, oh. Para yung kahit yung natitirang dignity, yung konting legacy, <chuckles> oh, 'di ba? Saka mga kaibigan na ano, mapag-usapan din nga natin itong tungkol sa Hong Kong na ito kasi merong, alam niyo yun, panoorin muna natin 'tong nasa Hong Kong na ito ha, ito, ito, ito. Meron kasing mga reklamo yung mga nasa Hong Kong na alam niyo yun, yung mga umattend ng rally. Ating panoorin at ating bibigyan po ng pansin.
Ano yung mga kurap. Kasi OFW kami sa PhilHealth, na ano namin talaga kami, isa kami na nasasaktan.
Yun, PhilHealth. Nasasaktan. Kasi yung paano na yung mga anak namin sa Pilipinas eh.
Mga anak namin sa Pilipinas, imbes na uuwi na kami, imbes na uuwi na kami, parang ayaw ko umuwi ng Pilipinas pag ganito ang sitwasyon ng Pilipinas.
Yun, kaya gusto namin ibalik talaga yung pamamaraan ni Duterte.
Masakit.
Ang pinakaayaw ko, kaya nanggagaliti ako, 35 years ko nang hinuulugan ng PhilHealth ko, basta-basta na lang nilang parang ninakaw nila na hindi na naawa sa mga taong nahihirapan. Yung lamang ang sa akin. Sana Ang Marcos administration, huwag naman sana silang ganyan. Dahil kaming OFW, malaki ang inaano naming remittance sa Pilipinas. Kaya kaming mga OFW, kami ang dakila. Maraming maraming salamat sa buong Pilipinas.
At
Ayan, mga kaibigan, ang mismong sasagot po sa kanya, yung senador ni Duterte po, ha. Hindi tayo ang sasagot mga kaibigan kasi sabi niya, sabi nung ali, ninakaw daw yung pera. <laughs> Adi ang sasagot po niyan mga kaibigan, ang ating pasasagutin ay mismong si Bong Go po. Ating i-analyze kung ano ba yung sinabi ni Bong Go, ha. Ito po. Kasi ang claim nila ninakaw. May PhilHealth, yung dalawang ali, ninakaw daw yung PhilHealth. O, bakit daw gano'n? No? Ang dami daw pera, 35 years na siyang naghuhulog ng PhilHealth. And then, ang pasasagutin po natin mga kaibigan ay si Bong Go. Titingnan natin kung may pera ba, kung may ninakaw ba sa PhilHealth.
ngayon, sobra-sobra ang pera ng PhilHealth.
Ayun. <laughs> Narinig niyo mga kaibigan, ulitin natin ha. O, ulitin natin.
At ngayon, sobra-sobra ang pera ng PhilHealth.
Ayun, oh, kita niyo? Sobra-sobra ang pera ng PhilHealth. <laughs> Kay Bong Go na galing yan, hindi na. Oh, sige, tuloy natin yung video ni Bong Go.
Kaya nga galit ako, hindi ako pumirma sa BICAM report dahil zero subsidy ang PhilHealth.
Oh, naging zero subsidy nga kasi sobrang dami nga ng pera. Yun lang ang sagot diyan. <laughs> Oh.
Eh, tayo magko-contribute sa bulsa natin, sa sweldo natin.
Hmm.
Tapos walang subsidy ang national government. Kaya masamang masama ang loob ko dahil yung excess funds ng PhilHealth last year, winalis, dinala sa ibang mga proyekto.
Hmm. <chuckles> Ayun, yun ang, ito mga kaibigan ha, at ayan, nahuli natin si Senator Bong Go. Actually, meron po kasi talagang batas yung 7656 po na Republic Act na pwede yung mga korporasyon ng gobyerno ay kumuha, 'di ba? Ang ibang ahensya para matustusan yung proyekto ng ibang ahensya. <chuckles> Pwede po mga kaibigan yun at ito po sinasabi ni Senator Bong Go ay medyo nalilihis po, di ba? Hindi po gagawin yun kung yun ay illegal, mga kaibigan, ha? Na yung ibang government agencies ay yung ibang government corporation po ay pwedeng mag-share ng kanilang excess funds, di ba? Kasi yung reserve funds, sobra-sobra po yun, ha? At yung operating funds ng PhilHealth ay halos sapat pa rin.
Oh, kaya dalawang fund po yun, eh, dalawang funds. Isang operating at isang reserve. Oh, hindi na nga nagagamit yung reserve, padami ng padami. Oh, kaya nakita ng gobyerno excess funds o surplus funds. So kapagka sinabing surplus, di ano po yun, talagang puwedeng magamit at ito pa ha, ito pa, yung sasabihin po mamaya ni Senator Bong Go, magugulat kayo, galing pa rin po sa pera ng PhilHealth, ha.
Para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health yan. Hindi naman negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth po ay insurance na meron tayong masasandalan tuwing tayo'y nagkakasakit.
Hindi naman nawawala ang PhilHealth, eh. <laughs> Ikaw lang ang tatanungin kung kailan ka magkakasakit. <laughs> Sino bang gusto magkasakit? <chuckles> Wala. <laughs>
Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth?
Oh, rinig niyo mga kaibigan, ha. Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? Sa kanya na galing mga kaibigan. <laughs> Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? Oh.
Habang naghihingalo ang mga pasyente, walang pambayad. Ayaw magpa-hospital.
Drama na 'yan.
Kahapon, pinakita ko sa video during the hearing.
Drama na 'yan, drama.
Nag-hearing ako kahapon kahit campaign period. Sabi ko, unahin ko ang serbisyo. Unahin ko trabaho ko bilang senador kaysa sa kampanya. Meron pong mga pasyente, buntis sa Cebu.
Drama na po 'to mga kaibigan, drama na.
Ayaw nang pumunta ng ospital. Namatay sa sidewalk. Pati
Naku, hindi naman po kapani-paniwala siguro yun. <laughs>
yung bata. Dahil takot magpa-hospital, takot sa babayarin sa ospital. Bakit tayo matakot? Eh may PhilHealth naman.
Ayun, oh, kita niyo tinuturo pa rin niya PhilHealth. Hindi niya ituturo ang PhilHealth kung walang pera ang PhilHealth. Oh, yun ang unang-unang logic diyan. <laughs> Yung mga tao lang kasi nga, ang masama ang perception sa PhilHealth mga kaibigan, 'di ba? Hindi sila kasi well informed, oh. Puwede naman silang maging member niyan, eh, isa-subsidize ng gobyerno. Oh, yung mga may edad na mga senior citizens, may subsidy sa gobyerno yang mga ano nila, PhilHealth monthly. Oh, kaya nga sinasabi ni Bong Go, mag-claim kayo ng PhilHealth. Oh, yan ang i-educate niyo, kayo dapat ang mag-educate. Oh, hindi nga kasi alam ng tao, eh. <laughs>
Naka 13 hearings na po ako sa Senado. Kasama na dyan yung health emergency allowances.
Hmm.
Finally, last year po, na-release na yung 27 billion dahil
Ayun. <laughs> Alam niyo ba mga kaibigan, yung 27 billion na yun, ha, sabi niya na-release na last year, ha. Yung 27 billion na yun, Kasama doon, doon sa 60 billion na nakuha ng, yung excess fund na nakuha, 27 billion doon, ito yung sinasabi ni Bong Go. Oh, 'di ba? Naibigay 'yon. Yung bayad na 'yon ay para doon sa mga health workers noong panahon pa ng COVID. Oh, 'di ba? Kaya yung pera na sinasabing excess fund na kinuha ng gobyerno, ipinangbayad yun doon sa human services nung panahon ng COVID, yung mga health workers. O, 27 billion yun mga kaibigan. Oh, 'di ba? Hindi yun nabayaran ni Duterte. Nag-ano yun, tumuntong ulit yun, tumuntong yun sa panahon ni BBM. Oh. Eh, paano sasabihin mong walang sense yung pagkuha ng pera ng PhilHealth? <laughs> Oh, nabayaran nga ni BBM yun eh. <laughs> Oh, saan ba pumunta mga kaibigan yung health? Doon sa mga health workers yung pera. <laughs> Sasabihin niya eh, dapat sa health. Ay doon nga sa mga health workers dumalo yung pera, sa kanila pumatak. Oh, di ba? <laughs> Ay naku, yung panliligaw kasi mga kaibigan, pag talagang hindi ka nga, anong tawag dito? Pag ang tao ay hindi mo napaliwanagan, maniniwala talaga yan doon sa, alam mo yun, yung kanilang narinig lang na mali eh. Oh, kaya yung 60 billion na ano doon, na-include yung 27 billion na sinasabi ni Bong Go ngayon, oh. Di ba? Tapos yung natitira na ipagawa doon sa mga infrastructure, yung mga ospital, yung mga clinics, at yung iba-iba pang mga health-related na mga ano, building, oh. Baka nakapasama pa diyan yung malasakit center niya. <laughs> Oh, di ba? Kaya hindi po ano, hindi po kita niyo, hindi masisi ni Bong Go ng matindi ang ano, PhilHealth. Hindi niya mabigyan ng negatibo mga kaibigan, di ba pansin niyo? Oh. Wala siyang sinasabing negatibo sa PhilHealth, maraming pera ang PhilHealth, oh. Kaya mag-claim kayo ng PhilHealth, oh. Yang PhilHealth nandiyan lang yan, oh, yan yung sabi niya kanina, di ba? Oh, tapos itong sinasabi niya ngayon na 27 billion, galing nga yan dun sa excess fund na kinuha ng gobyerno na ibinigay doon sa mga health workers na noong panahon ni Duterte ay hindi nabayaran. Oh, saan napunta yung pera? Hindi yun ninakaw mga kaibigan. <laughs> Ulitin natin na, oh, sige.
Sa ating pagpupursige para sa ating mga health workers. HEA ang tawag doon.
Hmm.
Services rendered na yon, pinagpawisan yon, pinagpaguran ng ating mga health workers.
Hmm.
Finally, nabayaran.
Ayun, oh, kita niyo? Finally nabayaran nung panahon ng COVID yan, ha. Dapat nga yun binayaran ni Digong ng year 2021, 20 ano, eh, 22 eh. Hindi niya binayaran eh, oh. 'Di ba? Tumalon ngayon kay BBM.
Ang dami nilang pulisiya.
Na anti-poor. Eh sobra-sobra naman yung pondo nila.
Ayun, oh. <laughs> Kita niyo mga kaibigan, ha, ang dami daw pulisiya na anti-poor pero sobra-sobra yung pondo. Hindi po anti-poor yan. Nung panahon ninyo, wala kayong idinadagdag. Ha? Si Duterte walang idinadagdag na coverage ang PhilHealth mga kaibigan. Noong dumating si BBM, ha, kumuha na siya ng pera, ha, kinuha na niya yung pera, nagdagdag pa siya ng mga coverage, in-expand niya. O, ibig sabihin, marami pa rin talagang pera yung PhilHealth. <laughs> Nakapag-expand pa siya eh, ng mga benefits eh. Kung ano man test o kung ano mang operation na maidadagdag doon, eh, naisama pa, nadagdagan pa. <laughs> Hindi ninakaw yung pera. Kasi hindi siya magdadagdag ng ganyang mga benefits kung walang pera ang PhilHealth. Saan walang nagkaroon ng expansion? Nung panahon ni Duterte. Oh.
Ngayon, dadagdagan po nila yung mga chemotherapy sessions.
Ay. Oh, kita nyo? Dadagdagan pa nga yung kung ano-ano mga medical test eh. Oh.
Sa puso, yung angioplasty.
Oh. Wala yan nung panahon ni Digong. Oh, kayo mga DDS, wala yan.
Tataasan na rin po nila yung coverage ngayong taon na ito.
Oh, kita nyo? Tataasan na rin yung coverage ngayong taon na ito. Oh, di ba? Oh, 2025, ha? 2025 yan. Sa campaign rally nila, oh, tataasan ngayong taong ito yung coverage. Hindi yan ginawa kay Digong. Oh, kung sino man, sana makapanood tong ali na ito. <laughs> Oh, yan po mga kaibigan, ha, huwag po tayong papadaya. Oh, walang sinabi si Senator Bong Go na masama sa PhilHealth mga kaibigan. Mag-claim kayo, senior citizen kayo, i-claim nyo yung kailangan benepisyo nyo. Kasi pag reach nyo ng ganyang edad, eh, may subsidy dyan ng gobyerno mga kaibigan. Huwag kayong matakot kumuha ng PhilHealth. Oh, wala siyang sinabing negatibo, wala siyang sinabing paninira. Ang sinabi pa niya, madaming pera ang PhilHealth. <laughs> Napakalaki ng pondo ng PhilHealth. Alam niya eh. Oh. Walang ninanakaw, walang nangyari nga pagkuha ng pondo at ginamit sa illegal. <laughs> Kaya mga kaibigan na tayo nagpaliwanag ng konti at kailangan talaga nating ipakita itong mga video na to sa mga DDS. So mga kaibigan, maraming salamat po ulit. Salamat sa panonood. Kayo po sana ay lagi nasa mabuting kalagayan at lagi po tayong pagpalain sana ng Panginoon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.